Yan, good morning mga masters. So, na-invite nga pala tayo ng ating tropa. Rider siya ng Angkas, mga master. So, pupunta ngayon tayo sa kanilang event kung saan pwede kang mag-apply ng Angkas. So, try natin ibang sideline naman. So, yan, papunta na nga tayo dito sa may San Mateo at dito ang kanilang venue. So, kailangan ng konting sideline, no? Siyempre, kailangan natin humanap ng ibang pagkakakitaan bukod sa ating trabaho sa government. Kaya ito, try natin mag-apply. So medyo mahirap ang kanilang trial dito pero sana makapasa mga master. At medyo malapit na nga ako sa event dito sa may San Mateo.
Kaliwa, kanan.
Yan lang, medyo rough road lang yung daan dito. Actually mga masters, no, itong angkas na to, pag tayo natanggap dito, siguro makabiyahe lang tayo siguro mga gabi or mga weekend. Dahil kahit papaano meron naman tayong pinagkakakitaan.
Ayan, oh.
Pero syempre dahil sa hirap ng buhay, hindi nga sumasapat.
Dami nila, oh.
Kaya sideline tayo dito sa Angkas.
Yun.
Kaya sana pala rin, no, makapasok tayo rito at makabiyahe kahit konti-konti lang.
Ay, court.
Yan, dumating na nga tayo dito sa may event. So covered court, ang dami ng tao kahit maaga pa. So tiyagain natin to mga masters. Tara, tara, rat na.
Wow. Puno.
So yan na nga mga masters, no. Ako na nga sasalang. Pagkatapos pag-antay ng halos 4 na oras.
Para matapos na.
So eto na. Pagkakataon na medyo kinakabahan ako dito mga masters.
Sige, sir. Sige, sir.
Sana makapasa sa trial na to.
Kabisado mo naman sir, no?
Ah, sige, sige, sige.
Bali, tatlong ikot na lang dito. Hindi na lima, tatlo lang.
Isa na lang.
Basta out, dito pasok. Pasok, dito.
Hmm.
Ah, dito pala sa dulo.
Ah, ganun. Mas dito.
So this is it mga masters. It's my turn. So ito ang ating unang obstacle. At first time kong gawin ito at kaya medyo kinakabahan talaga ako. Saka shout out din sa umangkas sa akin. Medyo mas malaki pa siya sa akin. Kaya ayan, dahan-dahan lang talaga. So kinukuha ko lang yung balance ko at pinipinahan itong mga cone na to. Kasi hindi ka po pwede sumabit. So pag sumabit ka, talagang bagsak ka. So magre-retake ka uli. Ayan, so yung cone na yan, yan yung obstacle. So iikutan mo siya ng pa 8-8. So kailangan mo bumelo para makabalik doon sa may cone na yon. Eh, pagkabuelo mo sa cone, ikot ka uli, pakanan uli, balik ka uli sa side ng cone na yan. So 8-8 yan mga masters, no? Ikutan mo siya ng pa 8. Yan, so talagang alalay lang ako dito.
Ito na.
Kinukuha ko lang ang aking balanse. So dito na ako sa may number 1 na cone. Papunta sa may number 2. So iikot ka uli dito sa may number 2 cone, papuntang kanan. Yan mga masters. Tapos punta ka sa number 3. Iikot ka naman pa kaliwa. So talagang dahan-dahan lang. Spot-spot lang to mga masters, no? Kasi hindi ka pwede sumabit talaga. Mahirap mag-retake. Yan. So ikot ka uli sa number 4. Pakanan uli.
Ayan, pag-ikot mo, kanan. Ito na, pa-exit point na mga masters. Yan, thank you Lord mga masters. So hindi tayo sumabit kahit mabigat yung ating angkas. So shout out sa iyo sir. Maraming maraming salamat po. Yan nga mga masters, no? So trial successful tayo. So second step tayo mga masters doon sa checking ng motor kung anong pwede at hindi pwede. Yan, punta tayo ron mga masters.
Basta ako! Oo.
Dito sa second step mga masters, no, dito i-check yung motor nyo kung pwede ba, kung stock ba lahat, at meron bang kailangan tanggalin or may mga bawal ba. So dito na sa ating area. Yan, awa ng Diyos mga masters, natapos natin lahat na process at ito nakabiyahe na tayo kinabukasan. So may mga previous binigay si Angkas sa atin.
Meron tayong dalawang trip na sablay.
So free helmet at jersey at top up ng 1.5 mga masters.
Okay lang. Ayan, may booking na uli. Oh, hulyahan. Ang ating pangalawang pasahero. Cancel yung ating booking. Ito yung pumasok naman kagad. So mabilis yung mga pasok ng mga booking. So ipupunta na naman tayo rito. 10 minutes lang. Ngayon pala, di mo nakikita nakakancel na siya. Pagbalik mo na lang sa apps ng Angkas, saka mo makikita cancel na pala. So sayang yung takbo. So na-encounter talaga natin itong mga ganito. Okay lang. Yan mga kaangkas. So pabalik na nga tayo. Medyo naka ilang biyahe tayo. Pero grabe, mas marami yung fake booking. Yung magbubook tapos pag nandun ka na sa area, ika-cancel.
God, please, no!
Ang sakit, besh.
No! No!
Grabe. Sobrang layo na napuntahan ko. Napunta ang Valenzuela, Malabon. Ay nako. No choice ako di bumalik. Balik talaga ako, balik. No choice. Malayo ko, no? So, ang way ko pa Caloocan. Grabe. Tawid-tawid ako, ah. Yan, nakadami naman tayo ng book. Tatlo ba? Apat. So, okay na rin. Meron tayong cash na 300.
Meron tayong laman ang ating credit card ay ano, pang top up na 200, so 500 pesos. Parang yung gas ko, naubos yung 100 pesos. So may kita tayo 400 sa loob ng 2, 3, 4, 2 hours, 3 hours, almost 3 hours. Meron tayong 400 pesos na kita. So, sama-sama for starting, for beginner. So mga kaangkas, okay na. Go home na tayo. So tayo bumawi ng biyahe. Muna muna mga kaangkas, bye-bye.